So, dito tayo mga lods dumaan sa zigzag. So, kunting ingat lang tayo. Grabe naman yung mga daan dito. Oh, baling-bali. Dito yung dating zigzag mga lodi. Ayan, ito yung old zigzag na dinadaanan. Um, matataas po yung mga akyatin dito mga lodi. So, matatarik yung akyatin dito. Ayan. So, bihira lang may dumadaan dito mga lodi, no. Ayan. Yung ilalim niyan, bangin. Yung part na to, mga bangin yan mga lodi. So, mataas na bangin yan. Ayan, itong mga part na yan, mga bangin na po yan. So, bitukang manok yung daan dito dahil uh, paikot, paikot-ikot ganyan. So, so buti nga ngayon mga lodi ay maganda na yung daan dito sa Old Zigzag. So, sabi nila nakakatakot dito dumaan. So, lalong-lalo na syempre sa gabi. Ayan. So, kapag dumaan ka dito, syempre low gear lang tayo. So, huwag tayo masyado maghataw-hataw kasi yung mga daan dito ay bitukang manok. Ayan. Ganyan. So, itong part na to mga lodi, ang nakakatakot. Oh. Kaya huwag na tayong tumingin doon. Parang kinakabig yung manobela natin mga lodi. Nakakatakot dumaan. So, bangin po yan dyan yung part na yan. Gumanon yung manobela natin, oh. So, nakakatakot. Tumayo yung balahibo natin mga lods. So, yun doon yung part na yun, uh, medyo malalim. Kaya, kaya dahan-dahan lang talaga mga lodi kasi yung mga kabilang gilid nito ay mga bangin na po yan. Matataas po yan yung mga bangin na yan.
Ito, ito mga lodi. So kung mapapansin nyo yung pundasyon, yung pundasyon niya sa baba, ayan o. So mga bakal, nilagyan na nila ng bakal yung brace kasi hindi nakakayanin yan mga lodi kung walang bakal. Babar down po talaga siya, ayan o. So medyo mataas. Ayan. Grabe yung mga daanan dito mga lodi, oh. So ayan. Kung mawawalan ka ng preno, napakadelikado. Kaya pag dumaan ka dito, lagi mong i-check yung iyong brakes. Ayan. Brake system mo kung gumagana pa yan. Zigzag. Ayan, oh. Baling-balik. So, yun na mga lods. Dito na nag-end yung zigzag. Yung old zigzag mga lodi. Ayan.